Matutong makinig. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Pau ng Ligaya ng Panginoon Community. Samahan niyo ako dito sa Landas ng Pag-asa. Minsan may nagtanong na sa akin, Pau, bakit ang nakikita ko at nababasa ko sa Facebook at Instagram page ko at feed ko, parang kakaiba sa mga sinasabi mo? Ang sagot ko, echo chamber ang tawag dyan. Ito ay pangyayari na kung saan ang mga pinipili o napipili nating kuhanan ng opinyon, maging ito ay taong nakakasalamuha at nakakausap natin, o dahil sa algorithm na nakukuha rin natin sa pag-like, share at subscribe ng mga post at pages sa social media, ay katulad ng ating mga personal na paniniwala at biases. Dahil katulad ng ating opinyon ng ating mga nakikita, lalo lang naman nare-reinforce ang mindset na personal natin, na tama ang ating opinyon kahit na minsan katotohanan na po ang nasa harap natin at hindi natin ito pinapansin. Dito nabubuo ang ating pag-iisip at pagkatao ang mga biases na nakakasama rin sa atin dahil hindi tayo nakakapag-isip ng kritikal at nagiging sarado ang ating kaisipan sa opinyon ng ibang tao. Biases din po ang dahilan kung bakit hindi nauunawaan ng mga leader noong panahon ni Hesukristo na siya ang Mesiyas na magliligtas at magpapalaya sa atin. Ito ay galing sa mabuting balita sa araw na ito na galing kay San Lucas 11:29-32. Humihingi kasi sila ng sign kay Jesus. Iniisip kasi ng mga pinuno at mga nag-aral ng batas ng Torah na ang Mesiyas na parating ay isang military leader na magpapalaya sa mga mananakop. Hindi nila naisip na may mas malaking kalaban. Ito ay kasalanan o sin. Jesus came to save us from sin and death. Idagdag mo pa dyan yung John 3:17. For God did not send His Son into the world to condemn the world, but that the world might be saved through Him. Mga kapatid, may hangganan po ang signs. Minsan nga, nalilimutan natin yung message kapag overwhelmed na tayo sa mga bagay na ating iniisip at pinoproblema. Ang mas mahalaga at ang hinihingi ng Diyos sa atin ay ang ating wagas na paniniwala, pagbabago ng kalooban at pagtalima sa ating lumang pamumuhay. Tayo manalangin mula sa awit ni Michael W. Smith.
Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Kung kayo po ay na-bless nitong payak na reflection na to, please like, share, subscribe, Landas ng Pag-asa at Pathways of Hope sa inyong social media accounts, Facebook, YouTube, Spotify at Instagram. Muli, ako po si Pao na nagsasabing, share this to your friends. This has good algorithm and it will give hope to them. Tandaan natin ang mabuting balitang ibinahagi, pag-asang dulot sa nakararami. God bless.